Marami pong taong patay. Marami pong sundalo. Parang mga tao po riyan, mga nakatayo, puro tao po yan. At maraming tao pong nasa ilalim ng lupa nagtatago. Po ay mukha ng demonyo. Mga devils po lahat ang makikita nyo. Ito mata ng demonyo. Mga demonyo na po mga mata nila. Ito po ang mga patay. Maglalabasan na po ang mga patay o mamamatay pa lang. Tignan nyo naman po. Parang ganyan na po ang mangyayari sa atin. At maraming taong mag-aaway-away, magkakagulo. Titignan nyo lang po sa tawas na ito. Parang ang gulo-gulo. May nagtatakbuhan, may mga taong patay. Iba-iba po makikita nyo dito. At ito, pinakita po talaga niya ang krus. Dito lang tayo kumapit sa kanya. At may mga tao pong nakakulong. Kinukulong. Mga tao pong kinukulong. At kung sakali pong mangyari yan, delikado po. Magulo po ang mundo. Marami pong taong tatakbuhan, matatakot dahil sa gera po. Ang pinakita po sa akin dito na ang mangyayari sa atin, na sana hindi naman po magkatotoo. Pero marami na pong hula na magkakatotoo po. Kaya dapat po maghanda-handa po tayo. Mag-ipon po tayo ng tubig. At nako po, napakadelikado po. Hindi po natin malalaman ang kaligtasan natin sa panahon ngayon. Dahil po sa mga nangyayari po ay tinanong ko kay God kung ano po ipakita niya po sa akin. At ang mga nakita ko po ay mga tao, mapakaraming tao nagkakagulo, may mga nag-aaway, may mga nagtatakbuhan, may mga nagtatago sa ilalim ng lupa, may mga patay, at meron pong ng mga nakakulong sa rehas, at may mga multo na po, yung mga multo na po atang nabuhay. At ang pinakamaganda ay pinakita rin niya ang krus, na doon lang po tayo dapat kumapit. Wala na po tayong matatakbuhan iba, kundi ang ating Panginoong Yesus lamang po. Kaya sana wag naman matuloy ang gera na yan. Dapat maiwasan yan. Pero kung talagang andyan na ay wala na po tayong magagawa. Kaya sana maghanda-handa na po tayo. Salamat po.